Ah, wala naman.
Hindi mo naalala yung kinwento mo before sa M R T?
Wala naman. Ah? <laughs> Wala, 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 wala. Hindi ko naalala. Actually, ngayon ko lang siya ulit naalala. Oo. <laughs> Ikaw ah?
So naka-move on ka na sa traumatic experience mo doon.
Oo naman. Oo, ang tagal na nun. Ah, nineteen pa lang ata ako nun.
Hindi nila alam yung iba. Pero yan, um, it's so nice, no? Sabi ni Choi, ang, uh, ang ganda-ganda doon sa shoot nyo. Parang kayo yung unang nakapag-shoot, no, Miss Roselle? Yung mga bagong, ano, di ba, train ng P N R.
Oo. Alam niyo, I just wish na makita niyo talaga yung setup namin sa P N R. Grabe talaga. Parang totoo talagang ah, hindi mo mahahalatang sinet upan lang siya. Kasi P N R itself, uh, luma na, medyo may... Ayun, ang dami naming eksena nagawa doon kasi malaki rin yung P N R eh. So,
And this episode kasi parang uh, thirty years after, di ba? Uh, or uh, ilang years after ng twenty twenty-five na yung, yung episode nila?
twenty-five years.
twenty-five years. Oh yeah. Oh, uh, so nine, uh, twenty fifty to. Okay, yeah.
twenty fifty.
Yeah, kasi ayun nga, future, may pagka-futuristic.
Yes.
So kailangan i-set up.
Yeah, oo.
So grabe yung ano production design.
Grabe talaga. Sana may B T S tayo nun na pwede.
Actually, nasa, nasa full trailer siya, which we are launching when nga, Mister Sir, sorry, the full trailer launch is happening, Dom, Joanne?
November seven.
November seven. We will make an art card announcement for
Ayan, full trailer.
Oo, kasi yung ano, million-million eh, yung uh, teaser, no?
that.
Official teaser, no? Ang dami na excited. So, ang dami excited for the release of the full trailer, di ba? Ikaw mismo, uh, Dustin, uh, excited ka?
Super, you know, super talaga, super excited. Nung nakita ko nga yung trailer, nabitin ako kasi ano lang siya, snippets, di ba?
Oo, hindi pa graded yon, color graded.
Oo, hindi pa graded daw yun. So, ang bilis ng lumalab.
Mas malinis siya sa November seven.
November seven, aabangan natin yan. Even ako, aabangan ko yan kasi, ayan, first M M F F movie trailer ko yan eh. So, I'm really excited.
Yeah. So, uh, ready ka na for Christmas? Kasi Christmas Day to eh, di ba?
Yes.
Dalawa pa movie mo, bongga.
Super ready na, ano. Um, isa sa paghahanda ko eh, hindi na ako gumagawa ng kahit na anong plano pa.
Muna.
<laughs> Oo, kasi for sure magiging busy tayo this Christmas.
Oh, wala munang family vacation, syempre. Kasi ikaw, mahilig din kayo ng family mo na nagbabakasyon, di ba? Ang tagal niyo sa U A E eh.
Last year, oo. Yeah. Ngayon wala muna, baka sila muna or baka after na New Year, ganyan.
Saka ka mo. Pero syempre, you're not complaining kasi uh, blessings ang nagdatingan.
Yeah, oo. Oo naman.
Oh, later ko na tatanong yung ano, may mga exclusive ano kasi ako na itatanong sa'yo later.
Sige.
Sige, sige. Ano yan?
Thanks, bye!
But for now, we will entertain few more questions related to the movies. If I understand, si Irvin Santiago has set of questions. Irv?
Hi, Sir Irvin.
Siyempre. About S R R, ha? Evil Origins or, or else.
Talaga.
Wala na. Irvin is the editor ng Bandera.
Hi, hi. Nice to meet you.
Ayun, sorry ha, yun pala ang plano ko. Kasi si Dustin, sabi ko nga, gusto niya makilala exactly the people behind yung mga nababasa niyang site. So, Irvin is the editor of Bandera.
Please, please.
Go ahead, Irv.
Wow. Hi, nice to meet you.
Kailangan tumayo? Charot.
Hindi kasi nag-video Si A J kanina pa.
Joke! Ay, may YouTube ka pala.
<laughs> Hindi, Dustin, meron ka bang, meron ba kayong mga eerie experience or mga creepy nung sinushoot niyo itong Evil Origins?
Meron.
Uh, may mga creepy experience pa kami. Madami, oo, oo. Parang may one time na iwan ako mag-isa sa tent.
Mm.
Tapos, ah, nagbi-blink-blink yung ilaw. Pero sa tent lang namin, ha.
Doon lang.
<laughs> So, ako lang mag-isa, hindi ko alam kung ano ba, lalabas ba ako o hindi. So, pinikit ko na lang yung mata ko. Kasi yung tent namin is medyo malayo sa set. Kasi yung P N R nga, again, sobrang laki niya. So, may mga, mag-isa lang ako noon kasi naghihintay ako <laughs> ng eksena ko.
Tapos mag-isa ka lang.
So, yun mga ganung bagay. Ta- tapos, siguro pag pumupunta kami sa set, kailangan namin dumaan pa ng mga, ah, grass, mga madidilim na mga lugar. So, ano yung talagang pipigilan mo na lang yung takot mo eh. Oo.
Pero ano, ano yung mga ah, preparation nyo pag ganon? Siyempre, di ba pag horror movie, maraming nangyayaring mga creepy. Ay, nagdadasal ba kayo or pinabless ba yung lugar or something?
I am not sure if pinabless, no? <laughs> Pero ako siguro, isa rin sa preparation ko sa paggawa nitong horror na to is yung hindi mag-prepare. Gets ba?
Paano?
Kasi kailangan mong makuha yun eh, naturally yung takot. Kasi nakakatakot na mismo yung setup, yung eksena. So, ayun, um, basta tumalon na lang ako sa eksena, andun na lang naman talaga yung takot, tsaka yung mga prosthetics ng mga ano natin, ng mga aswang. Grabe naman kasi talaga. Kasi hindi mo sila matitignan sa mata pag nakita niyo sila. So, um, I would say, andun na talaga naturally yung takot. So, ayun.
Last one na lang.
Sige, go ahead, Irvin.
Um, kumusta naman yung working experience mo with Richard, with Ivana, and the rest of the cast?
Diba? Ang powerful nilang tatlo.
<laughs> Well, hindi ko nga in-expect eh. Kasi si Kuya Richard, ano pa lang, Captain Barbell pa lang yung pinapanood ko eh.
Yun.
<laughs> Hindi ko in-expect na ganun siya kagaan katrabaho.
Sinabi rin niya ni ano.
Para ko siyang kuya. Ano yan, in a short period of time, nakapag-bonding kami and sobrang down to earth ni Kuya Richard. Uh, I just wish na makita yun ng tao, no? Kasi pag tinignan mo si Kuya Richard, very intimidating. Pero alam mo, medyo may pagkaano nga siya eh. Gen Z nga siya eh. May pagka ano siya, bata siya. Oo. Parang minsan siya pa yung mag-reach out sa akin. Uy, tingnan mo to, tingnan mo to. Alam mo to, alam mo to. So parang na ako na, seryoso ba si Kuya Richard? Oo, ano, parang ganun. Napakagaan niya katrabaho. Um, talagang before kami mag-taping, na-build namin yung connection bilang magkapatid. Oo. Tsaka, yun nga eh, nakakalungkot na natapos na yung taping namin kasi um, wala na, baka sa promo na lang kami magkikita for sure.
Correct.
Oo. Napaka ano eh, napaka tao talaga ni Kuya Richard, I would say. And uh, to ano naman, Miss Ivana Alawi, of course, nakasama ko na siya sa P B B.
Ivana.
And ito naman, sa movie, um, ibang Ivana rin naman yung nakita ko.
Oh.
Um, ano ba? <laughs> Ah, magaling, magaling si Ivana, you know, magaan din siya katrabaho. Kumbaga, hindi mo, hindi, hindi rin ako naka-experience ng ilangan sa kanya. Siguro din, nagsama na rin kasi kami sa P B B. And, um, syempre, I'm very grateful for this opportunity na makatrabaho siya kasi grabe, Ivana Alawi na yan, diba? So, ayun. Um, talagang nakita ko talaga, tinry niya yung best niya dito sa movie na to. Yung pagka-action-action niya, angas.
Cute.
Oo. So,
Thanks for the kind words kay Ivana and Richard, ha?
of course.
Dustin. Ang yaman-yaman mo na, bumili ka ng bagong phone. Puro buhit ka na. Okay. We will, bago mag, ano, si Chad, uh, Chad in Manila, and then, sige, we'll have Chad Rossetti muna ng Manila Feed to,
Hi, Chad. How are you?
Hello. Hi, Dustin.
to shoot the first set of questions. Hi, Chad.
Hello, congratulations, uh, Dustin.
Asan yung soup mo? Ba't wala ka pang soup?
Ay, sige, ke- carry lang.
He doesn't soup. He doesn't soup.
Later, later na lang.
Later na. Sige,
Ayun na.
<laughs> Ayan.
sige.
Ah, since ah, na-mention mo about Ivana, tapos sobrang laki ng followers ninyo na nasa P B B ka pa lang, ang daming kinilig sa inyo kahit na short span of time yon. Ah, nung bang um, nagkita ulit kayo, parang nan- nandun pa rin ba yung parang dati nahihiya-hiya ka pa sa kanya doon, yung parang ganon. So paano yung naging ganap ninyo nung muli ninyong muli kayo nagkita?
Well, of course, oo. May may hiya pa rin kasi ako, mahiyain naman talaga ako eh. <laughs> So, nung una kami nagkita, I remember sa StoryCon ata yun. So, nahiya, but then, um, ayun, nagkamustahan naman kami, kamusta yung P B B, nag-congratulate siya sa akin. Tapos, pagdating naman sa set, um, siguro, uh, nagkaroon na rin kami ng time para makapag-build ng connection, mag-bond. At uh, masasabi kong hindi rin naman talaga mahirap makipag-connect sa kanya. Kasi uh, professional, you know, parang work lang naman to. At uh, kailangan namin talagang gawin yon para, para rin sa movie. Tsaka kami, natutuwa kami kasi sa loob ng bahay ni Kuya, pinag-uusapan lang namin, uy, baka naman guest mo ako sa, ano, ah, sa, sa YouTube mo, ah, ganyan. Pero ngayon, magkasama kami sa movie. So, blessing to para sa amin, tsaka para sa mga supporters na yun nga, um, sumuporta sa journey namin. And actually, ako nung paglabas ko, medyo hindi pa ako aware. Nung lumabas na lang yung story ko, biglang lumabas ulit yung mga mga clips.
Clips na mga
Sabi ko, la, ganito pala.
Oo. Nangyari pala yun.
So, nung nagkita ulit kami, sabi ko, uy, nakita mo to, ganyan, ganyan. Ay, meron palang ganito, no? So, sabi niya, oo, ano ka ba, ganyan, ganyan. Ganyan. So,
Kasi na, nalaman mo lang na magsasama kayo sa pelikula, paglabas mo ng bahay ni Kuya, right?
paglabas na, yes, oo.
Yung itong Evil Origin. So everything happens talagang parang nilatag sa'yo, no?
Oo. Galing nga eh, no? Parang plan talaga lahat. Expect the unexpected, sabi nga nila.
Go back.
Yes, with all the blessings na dumarating sa'yo ngayon, ano Dustin, kumbaga after P B B, nagsisink in na ba ngayon sa'yo yung mga pagbabago in terms of your career since ngayon sa M M F F, hindi lang isa, dalawa, correct.
You're the busiest, most important star of twenty twenty-five.
Tapos may series ka pa, may endorsement, so nagsisink in na ba sa'yo?
Nagsisink in. Well, of course, yeah, aware ako sa mga blessings na dumarating. But, um, tinitake ko siya as uh, uh, a way for me to become more humble. You know, uh, itong blessings naman to na, na nakukuha ko eh minsan lang to sa buhay.
Oh.
So ako, Hindi ko siya masyadong sinisink in na para, alam mo yun, para maging kampante, maging, maging, alam mo yun, tinitake ko to para maging, ano, mas magutom pa o mas galingan pa sa industriya. Kasi pinapahalagahan ko talaga tong opportunity na to, na itong taon na to o itong blessing na dumating sa akin. So, yeah.
Thank you.
Thanks, Chad.
Thank you.
Manila ng Pep, ng Push, sorry.